Magandang araw ng Martes, narito na ang headlines dito sa Philippine News Agency. Inaprubahan ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ang pagbuo ng Cabinet Cluster upang tugunan ang krisis sa edukasyon ng bansa sa pamamagitan ng isang buong sistema. Ito ang inanunsyo ngayong araw ni Malacanang Press Briefer Daphne Oseña Paez pagkatapos ng sectoral meeting ni Pangulong Marcos. Aniya, aprobado ng Pangulo ang pagbuo ng cluster para bumuo ng iisang direksyon sa pagreporma sa sistemang pang-edukasyon ng bansa. Ayon kay Paez, layo ng Pangulo na agad na matugunan ang lumalalang krisis sa edukasyon kung saan nasa higit 5 taon ang tinatayang learning gap ng mga Pilipinong mag-aaral. Batay sa ulat ng World Bank noong 2022, 9 sa 10 Pilipino ang hindi makabasa at makaintindi ng simpleng talata sa edad na 10. Kabilang din ang Pilipinas sa pinakamahina sa buong mundo pagdating sa math, reading at science ayon sa 2022 Program for International Students Assessment o PISA. Samantala, nagpasalamat si Education Secretary Sonny Angara sa mabilis na pag-aproba ng Pangulo sa kanilang panukalang bumuo ng Education Cluster. Ayon kay Angara, binubuo ito ng Department of Education, Commission on Higher Education, Technical Education and Skills Development Authority, Department of Labor and Employment at Department of Budget and Management. Asahan aniya ang pagbalangkas nito ng plano para sa pagpapaunlad ng edukasyon at workforce sa bansa para sa susunod na 10 taon. Idineklara ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ang ika-13 ng Agosto ngayong taon hanggang ika-12 ng Agosto ng susunod na taon bilang sentenaryo ng manlilikha ng bayan para kay Ilocano Master Weaver Magdalena Gamayo. Sa ilalim ng Proclamation 664 na nilagdaan ng Pangulo nitong Lunes, inaatasan nito ang National Commission for Culture and the Arts o NCCA na pangunahan, pangasiwaan at ayusin ang mga aktibidad kaugnay ng pagdiriwang ng sentenaryo ni Gamayo. Kasabay ito ng pagdiriwang ni Gamayo ngayong araw sa kanyang ika-100 taon ng kapanganakan. Si Gamayo ang itinuturing na pinakamatandang nabubuhay na Ilocanong Master Weaver. Ginawa ang deklarasyon base sa rekomendasyon ng NCCA upang itaguyod ang tunay na pagpapahalaga ng mga Pilipino sa hindi matutumbasang pagkakakilanlan ng bansa sa pamamagitan ng ating pambansang Living Treasure. Una nang kinilala si Gamayo bilang National Living Treasure noong 2012 dahil sa husay sa paggawa ng masalimuot na disenyo at paglikha ng sariling pattern ng Ilocano Abel o mga hinabing tela ng Iloco.
Anila dahil sa kanyang dedikasyon sa paghahabi sa tradisyonal na pamamaraan ang nagpapanatiling buhay ng naturang industriya. Samantala, inaasahan ang pagtatapos ng nasa 100 mga batang trainees ngayong buwan na sumailalim sa 80 oras na basic at advanced level ng paghahabi. Ayon kay Dr. Edwin Antonio ng NCCA National Committee for Northern Luzon at Training Director for Abel Weaving, makakatanggap ang mga ito ng Certificate of Completion mula sa NCCA habang nakasuot ng inabel na ginawang sablay. Sa mga motoristang dumadaan sa Cavitex, libre pa rin ang toll para sa mga pumapasok sa bagong bukas na Segment 2 ng C5 Link Sucat Interchange. Ayon sa pamunuan ng Cavitex, lahat ng motoristang lalabas o papasok ng Cavite mula sa Segment 2 ng C5 Link ay hindi pa rin sisingilin ng toll. Mananatiling libre ang toll hanggang hindi naglalabas ang Toll Regulatory Board ng notice to start toll collection. Pagpapatuloy ito ng ipinatupad ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na toll holiday kasabay ng pagbubukas ng mga bagong bahagi ng Cavitex noong Hunyo. Batay sa rekomendasyon noon ng Philippine Reclamation Authority, libreng makakadaan ang mga motorista sa Cavitex mula Parañaque, Las Piñas, Taguig at Bacoor at Kawit, Cavite sa loob ng 30 araw. Nagsimula ang toll holiday noong Hunyo 21 at natapos noong Hulyo at 31. Umabot sa halos 200,000 motorista ang dumaan sa Cavitex noong toll holiday. Sa kanyang talumpati, sinabi ni Pangulong Marcos na makatutulong ang mga proyekto sa Cavitex sa pagpapabilis ng transportasyon at pagpapalago ng ekonomiya sa pagitan ng Calabarzon at Metro Manila. Lumobo ng 17% ang bilang ng mga kaso ng leptospirosis kasunod ng hagupit ng Bagyong Carina at ng pinalakas na habagat. Sa tala ng Department of Health, umakyat sa 255 ang kaso ng leptospirosis mula Hulyo 21 hanggang 3 ng Agosto. Malaki anya ang itinaas nito mula sa 270 na kaso noong 7 hanggang 20 ng Hulyo. Apat naman ang iniulat na namatay dahil sa leptospirosis na dulot ng malawakang pagbaha. Sa kabila nito, mas mababa ang kabuuang bilang ng kaso ng leptospirosis sa bansa na nasa 2,115 mula sa simula ng taong 2024 kumpara sa 2,757 sa kaparehong panahon noong 2023.
224 naman ang kabuuang bilang ng nasawi. Kasalukuyang ipinatutupad ng DOH ang Surge Capacity Plan sa mga ospital sa Metro Manila para sa posibleng pagdagsa ng mga biktima ng leptospirosis. Tiniyak ng ahensya na may sapat itong supply ng doxycycline na gamot para sa leptospirosis. Balita naman sa ibang bansa, pinag-iingat ng Philippine Embassy sa Hanoi ang mga Pilipinong nakatira o bumibisita sa Vietnam bunsod ng matinding pag-ulan ngayong linggo. Ayon sa embahada, posibleng makaranas ng malalakas na ulan ang hilagang bahagi ng Vietnam hanggang sa Huwebes a 15 ng Agosto. Inaasahang aabot sa 100 hanggang 250 millimeters ang dami ng ulang babagsak dito. Sa ilang probinsya, posibleng umabot sa 400 millimeters ang dami ng ulan sa mga susunod na araw. Ayon pa sa embahada, posibleng magdulot ang tuloy-tuloy na pag-ulan ng pagbaha at landslide lalo na sa mga lugar na nasa kabundukan. Pinapayuhan ang lahat na mag-ingat at makipag-ugnayan sa mga otoridad. Maaari ring tumawag sa hotline ng Assistance to National Section ng Embahada ng Pilipinas. Apektado ng masamang panahon ang Northern at Northern Central Region ng Vietnam simula pa noong Hulyo. At yan ang pinakabago at pinakamahalagang balita sa mga oras na ito hatid sa inyo ng PNA Headlines. Para sa iba pang mga balita at impormasyon, bisitahin ang aming webpage pna.gov.ph o ang aming Facebook at X account o dating Twitter na Philippine News Agency. Ipinapalabas din ang PNA Headlines sa Facebook page ng serbisyo. Mapapanood din ang PNA Headlines sa pamamagitan ng link sa website ng News and Information Bureau sa ilalim ng PNA News at sa YouTube account ng Philippine News Agency. Ako si Marita Moaje, itong PNA Headlines, naghahatid ng mga balitang nagbubuklod sa bagong Pilipinas.